Wait lang, wait lang mami, huwag ka muna mag-scroll dahil ang video na to ay para sa mga kulit yung anak. Para sa yung video na to. So para mabilhan mo siya ng ganito. Para sa kanya. Ayan o, tingnan nyo.
Ay nako mami, kung mayroon kang anak na makulit, sa halip na kulitin ka, bilhan mo lang ng ganito. Dito, matututo pa siya ng kanyang mga pinipindot dahil yung alphabet na yan nagsasalita pag pinipindot. Tingnan mo nga tong anak ko, hating gabi na yan, pero naglalaro pa rin siya. Di tuloy kami makatulog kasi nga dito namin idinikit sa may tulugan namin. So habang naglalaro siya, di rin kayo makatulog kasi bukas yung ilaw at saka ayaw niya pag pinapatay yung ilaw. Kaya kung ako sa inyo, mami, kung mayroon kayong anak na makulit, bilhan nyo ng ganito. At para di rin kayo makatulog tulad namin, para may kapareha na kami. Tingnan nyo naman ang kulit niya, oh. Dalawa-dalawa pa yung dinurdot niya. Kaya kung mayroon kayong anak na makulit, sa halip na kulitin kayo, bilhan nyo ng ganito. Ayan, lahat yan nagsasalita pag pinipindot. Ayan, oh. Pinipindot niya, oh. Oh, willing-willy siya. Kaya hating gabi na, wala pa rin kaming tulog. Nako, pati tuloy ako nadamay. Puyat na naman, may pasok pa bukas ng umaga. Tingnan nyo naman kasi, lahat pinipindot niya. Pero ang lahat ng karakter na yan, alam na niya kung anong mga karakter yan. Kaya pag nakikita niya sa T V, alam na niya, sumisigaw na siya kung anong karakter yung nakikita niya. At para madamay din kayo, kaya bilhan nyo na ng ganyan. Tingnan nyo naman to, two years old in five months, ang kulit. Ayaw kayo patulugin, lahat pinipindot. Sinubukan ko patayin yung ilaw, umiiyak, gusto pa niya maglaro. Nako, hating gabi na. Disgrasya na naman yung papa. Hindi na naman makakatulog. Late na naman ang gising, late na naman sa trabaho. Nako, nako. Kaya kung ayaw nyo malit, huwag nyo na bilhan yung mga anak nyo. Baka malit kayo. Tingnan nyo naman to, ang kulit oh. Paulit-ulit yan, pipindutin niya. Gustong-gusto na itong mga karakter. Yan ang gusto niyang laruin talaga. Inuulit-ulit na yan. At kung gusto nyong malaman at kung gusto nyong magpuyat, puntahan nyo na ang inyong apps na Lazada at Shopee. Doon nyo yan mabibili guys. Mura lang yan. Halagang kulang-kulang mahigit, mabibili nyo yan. Kaya kung gusto nyo mapuyat at katulad namin na nadadamay dito sa puyatan, sa paglalaro niya, go na kayo sa app nyo ng Lazada at saka Shopee. Puntahan nyo na yan, bilhin nyo na. O kaya, kung wala pa kayong sahod, i-add to cart muna.
Para matuwa yung mga junakis nyo, bilhan nyo na yan. Ayan oh, aapat yan. Paiba-iba yan guys. Mayroon niyang numbering, mayroong letter, at saka yung prutas, at saka yung animal. Kaya kung gusto nyo talaga matuto ng maaga yung anak nyo sa mga alphabet, bilhan nyo na ng ganito guys. So ano, nakumbinsi ka na ba? Bili na, tara na. So ayan, tapos na siya. Oh.
Wow, nice. Nice. Yes. Palakpakan. Nice. Good job.